Happy Thursday, beautiful people! Naihatid ko na nga si JJ sa mga oras na yan at pagkatapos nga ay nagpunta muna si Mama sa Sam's Club para bumili ng gasolina. Alam na niyo yan by now na dito nga sa Amerika ay wala tayong gas boy, kaya naman tayo rin ang gagawa niyan. Dahil maaga pa nga ay wala pang pila, kaya naman naisipan ko nang dumaan dito kaagad dahil ayoko nga ng masyadong maraming tao. Umuwi muna ako sandali sa bahay at tinapos ko nga ang aking documentation from yesterday. Maaga na rin akong umalis at dumaan muna tayo sa Carnes habang tayo nga ay nag-aantay matapos ng swim practice si JJ at bumili nga tayo ng saging. Dahil meron pa tayong oras ay nag-ikot-ikot pa rin muna si Mama at may nakita nga tayong vegetable medley pero hindi natin binili yan dahil medyo malapit na ngang masira. Malapit lang ang Carnes sa Hampton Pool kaya naman nagmaneho na tayo at nagantay na lang tayong matapos ng practice si Bunso. Dahil meron pang ang time ay binidyohan ko muna ang ating swimmer. Nagpark na ako malapit at kung saan nakikita ko nga ang kanyang pag-iensayo. Talaga namang puspusan na ang training ni Bunso para nga sa kanyang darating na competition ngayong Sabado. At wala rin tayong trabaho ngayon kaya naman pagkatapos niya ng swimming ay kami nga ay umuwi na at tinapos pa rin natin ang ating mga pending documentation kahapon. Nakita niyo ba ang aking bracelets? Yan nga ay regalo at gawa ng aking dalaga. Dahil ngayon nga ay aking kaarawan, kumain kami ng aking pamilya dito sa Hibachi Buffet. Wala tayong masyadong kaganapan pero eto na nga ang nagsilbi naming bonding at talaga namang enjoy na enjoy ang aming pamilya. Maraming salamat po, Panginoon, sa panibagong taon na ibinigay niyo sa akin para makapiling ang aking pamilya. Maraming salamat din sa lahat ng bumati sa akin dito sa Facebook World. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Don't forget to smile. God bless everyone. Bye-bye!